Finally, fiance ni Andi Eigenmann na si Philmar Alipayo, nagbigay na rin ng kanyang mensahe para sa ina ni Andi Eigenmann. Sa unang gabi ng paglalamay para sa ina ni Andi Eigenmann na si Jaclyn Jose, hindi nito nakasama ang kanyang fiance na si Philmar Alipayo. Marami nga ang naghahanap ngayon kay Philmar Alipayo dahil sa kanyang fiance na si Andi Eigenmann. Ani pa ng ilan, sana umano ay si Philmar ang nasa tabi ni Andi at hindi lamang si Jake Ejercito. Ngunit marami din naman ang nagtatanggol kay Philmar dahil kailangan nitong asikasuhin ang mga bagay at mga negosyo, maging ang pag-aasikaso at pag-aalaga sa dalawa pa nilang anak ni Andi Eigenmann na sina Lilo at Koa. Nakakalungkot ngang isipin na sa mga ganitong pagkakataon at sitwasyon ay kinakailangan ni Andi na magpunta ng Maynila mag-isa kasama ang kanyang panganay na anak na si Ellie at maiwanan si Philmar sa isla, bagamat alam nilang mas nais sana nilang magkasama. Sa gitna nga ng pagdadalamhati ngayon ni Andi Eigenmann sa pagpanaw ng kanyang ina na si Jaclyn Jose, ipinadama naman ni Philmar Alipayo ang kanyang pagrespeto at pagmamahal sa namayapang aktres sa pamamagitan ng isang post sa social media. Sa kanyang social media post ay ipinadama o ipinarating ni Philmar Alipayo ang kanyang pasasalamat at pagmamahal sa ina ng kanyang fiancé na si Jaclyn Jose. Ayon nga sa kanyang naging post na itinranslate sa English, "We miss you so much, especially the children. Thank you for caring, for nurturing, and loving us all the time. We love you and we love you forever." Patuloy nga ang pagdagsa ng mga bisita at nakikiramay sa pagpanaw ng bateranang aktres na si Jaclyn Jose para sa kanyang mga naulilang pamilya. Mula sa mga kamag-anak, naroon na rin sina Senator Jinggoy Estrada at si Senator Robin Padilla na sabay na nagpunta sa ikalawang gabi ng pakikiramay. Hindi rin maiwasan ng mga netizens na maawa sa anak ni Andi Eigenmann, lalo na sa dalawa pa nitong anak kay Philmar Alipayo na sina Lilo at Koa, dahil hindi pa ito nakakapunta sa Maynila upang dalawin ang kanilang lola na si Miss Jaclyn Jose. Napakasakit nga nito ayon sa mga netizens dahil hindi na muling masisilayan pa ng dalawa ang kanilang lola. Ayon kasi kay Philmar, talagang mapagmahal si Miss Jaclyn Jose sa kanyang mga apo at talagang inuunawa nito ang mga desisyon ng kanyang anak. Pinasasalamatan din ng mga taga-suporta nina Andi Eigenmann at ni Ellie Ejercito ang kanyang tatay na si Jake Ejercito dahil simula pa lamang sa unang gabi ng pakikiramay o ng pagluluksa ay hindi na nito iniwanan ang mag-ina na sina Andi at Ellie. Lagi nga itong naroon kahit na busy din ito sa kanyang trabaho. Komento naman ng ilang netizen, hindi talaga iiwanan ni Jake ang kanyang anak na si Ellie dahil base mismo sa kanyang naging interview with Ogie Diaz. Ayaw niyang magkaroon ng pagkukulang o mga oras na hindi niya nakakasama ang kanyang anak lalo pat wala naman itong trabaho. Kinabiliban din ng mga netizens ang mga sinabi ni Jake Ejercito sa kanyang interview dahil talagang malaki din ang kanyang respeto sa fiancé ni Andi Eigenmann na si Philmar Alipayo. Nabanggit din ni Jake doon na talagang napakabait at napakabuting tao ni Philmar Alipayo at pinapasalamatan niya ito dahil alam umano niya na nasa tamang kamay ang kanyang anak na si Ellie, lalo pat nasa isla ito at hindi niya kapiling. Ayon pa kay Jake, hindi niya umano pinoproblema or iniisip ang kalagayan ni Ellie kapag kasama si Philmar.